Tapos talagang ayaw mo nang mag-ano dun kay ano.
Oo.
Eh,
Ang binibigay lang kamo mga 500, 600 na ako.
Oh, puhunan ba?
Yung, oo, yung oras ko ba, yung oras ko din. Abala din, siyempre, meron din akong ginagawa. Ano, 400 na ganito, mga Wilkins, 300.
Pwede na siguro yan.
Ha?
Pwede na.
Kung meron lang talaga sana akong pwedeng paglagyan ng sasakyan ko na ano.
Ayan mga ka-junk, update lang tayo sa ating mga naipong kalakal. Ayan, papakita ko lang po sa inyo at di po tayo nakaikot ngayon at nagantay po tayo ng mga deliver ng Wilkins saka TV, mga TV, board, sari-sari, mga appliances, may taga-pick up po tayo niyan. Problema mga ka-junk, hindi dumating yung ano, yung sa TV natin. Yung dumating lang yung sa Wilkins, kaya yun po yung napa-deliver natin. Sa ngayon yung TV, ayan, hindi pa nakuha. Ayan po, i-update ko lang po kayo mga ka-junk sa aking mga naipong kalakal at ito muna yung ano natin, <laughs> content natin ngayon. Pasensya na po kayo mga ka-junk. Ayan po, ipapakita ko lang po sa inyo yung mga ano natin, naipong kalakal. Ayan po.
Ayan mga ka-junk, ito pa yung mga naipon natin, mga bakal, sari-sari, ayan. Mga tapaludo, alambre, ayan, may mga yero po tayo dyan. Ito, mga plastic. Ayan, mga timba, sari-sari, planggana. Ayan, yung may tayo, drum. Ayan, ito pa, meron pa tayong baklasin. Baklasin pa po ito, sari-sari pa natin na baklas. Ayan po, ito po yung mga sako-sakong lata. Ayan, napakadami na pong lata natin. Yung sako-sako na po yung lata natin. Ayan mga ka-junk. Ayan. At dito naman po sa kabila, ito po yung mga monoblock, mga upuan. Ayan, madami na rin po. Meron pa po tayong nakuhang mga electric fan. Ayan. Babaklasin pa po natin yan. Ito, mga bike. Ayan, mga kalan. Ayan. Rice cooker. Ayan. Ito pa, segregate po natin yan. Ayan, ito mga papel. Ipaghiwa-hiwalayin po natin yung puti dyan. Ayan. Ito po yung mga aluminum, mga board. Ayan, mga battery. Ito po yung di kukunin sana ngayon. Hindi dumating yung ating taga-pick up. Ayan. Ito po sa kabila, dito sa labas, marami na po tayong mga jumbo na mga plastic. Ayan. Apat na jumbo, bali anim na po ito, anim na jumbo. Ito pa. Sa ayun, sa unahan, ayan. Ito, apat. Ayan. Mga ka-junk, ano natin. Ito pa, may mga bike tayo. Bike. Ito, ayusin pa natin ito mga ipon natin nagbinta ngayong hapon. Ayan, mga kalat pa. Ayusin pa natin yun. Ito, napakadami nating bote. Ayan, napakadami na boteng bote. Sasakuhin pa natin yan. Ayan. Gabundok na na bote. Para sa mga emperador. Mga bote ng gin. Ayan. Ayan, mga sako-sako pa. Ayan mga ka-junk, at napakadami pang sasakuhin natin. Wala tayong sako. Pumupunta tayo sa main junk shop at wala pa silang sako. Kaya hindi pa tayo makapagsako. Ayan mga ka-junk, hinantay pa natin kung kailan magkaroon sila ng sako na pangbote. Saka jumbo, kulang pa rin tayong jumbo. Marami tayong plastic na nakukuha. Ayan, mga ka-junk. Yan lang po ang update ko sa inyo mga ka-junk. Ayan. Ito pa, yun pong kukolektahin po ngayong hapon ang TV. Ayan, pa-deliver natin kaso hindi dumating yung taga-pick up. Ayan.
Yan lang po mga ka-junk. Yung ano natin, update natin sa ipon natin na kalakal.
Thank you for watching mga ka-junk.
Ayan mga kajang.
Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.